And what's up mga kamaster? Ako naman po ito si Bert Portea and welcome na naman sa ating channel. Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa mga hinahangad ng marami ay kung paano ang maging presidente ng buong Pilipinas. Yan po, no? Yan ang pinaka-highest, ang pinakamataas na posisyon na makukuha mo sa buong buong Pilipinas. Pero paano nga ba ang maging presidente? So ngayon ay nagtanong tayo kay ChatGPT at ito ang kanyang mga nakasaad kung paano nga ba ang maging presidente ng Pilipinas. Kung ikaw ay ay nangangarap o someday ay nakikita mo ang iyong sarili na magiging presidente, ay panoorin mo 'to at tapusin mo 'to. Okay. Paano maging presidente ng Pilipinas? Ito ang sagot ni ChatGPT. Narito ang malinaw na nakasentro sa mga batas at gabay. Mga formal at kwalifikasyon. Ano? Kwalifikasyon, no? Ayon sa nineteen eighty-seven Constitution, Article seven, Section two, dapat ikaw ay natural born Filipino. Okay? Ikaw ay ano ah, ah, pinanganak na Pilipino. Natural born Filipino. Hindi na kailangan magperpekto ng pagkaka, pagkamamamayanan. O, kailangan perpektong pagkamamayanan, no? Sabihin, pe- ano ka, pure blood na Pilipino. And then number two, registered voter. Okay? Marunong magbasa at sumulat. Ayan, ha. At ang edad, ang edad mo dapat ay hindi bababa sa forty na araw ng eleksyon. Okay, tapos naninirahan sa bansa ng hindi bababa sa sampung taon bago ang eleksyon. Okay? Wala, walang kailangan na degree, karanasan sa politika o yaman. Gayunpaman sa politika, matinding, matinding gaganda, network, kwalifikasyon at suporta ang madalas na pagkakaiba ang nagwawagi. So, ibig sabihin dito, no, hindi kailangan na mataas ang iyong pinag-aralan o ikaw ay merong karanasan sa politika o ikaw ay mayayaman o makapangyarihang tao para, ah, para sa kwalifikasyon na maging presidente ng Pilipinas, di ba? So kung papakinggan mo is kahit sinong Pilipino, natural born, at ikaw ay nanirahan dito sa Pilipinas, hindi kailangan ng malaking degree o may kaalaman sa politika, pwede ka na tumakbo sa pagka-presidente. Okay, so ano pa nga ba ang proseso para makalahok? O mga proseso, no? Filing ng kandidatura. So, kailangan mo ng, ah, kandi-, ano, kandidatura ng pagpa-filing sa pamamagitan ng COMELEC. Mag-file ng Certificate of Candidacy o C O C. At magbayad ng filing fee. Siguro naman, hindi ko alam kung magkano yung filing fee na yon, pero ang nakikita ko is kung ang lahat ay kaya naman na mabayaran yun, no? So, magpa-file ka lang ng cer-, pumunta ka lang ng COMELEC at mag-file ka lang doon ng Certificate of Candidacy. Ipapasa rin ang mga required financial statement at diagnosis ng fit to run. Ayan, so titignan pa rin. Ah, kahit naman sino pwedeng tumakbo, pwede, kahit sino, no, kahit na, ah, kahit sino Pilipino, mahirap man o mayaman, kahit si Juan Pedro na tindero sa inyong kanto is pwede pa rin mag-file ng Certificate of Candidacy. Pero after y-, iyon ipasa, isang COMELEC ang magda-diagnose nito kung ikaw ba ay fit to run. Kasi kailangan dito ng, alam ko ata, budget, no? Campaigning. So, opisyal na kumpanyang pinap-, pinapayagan ng COMELEC through rallies. Okay, so ang mga pinapayagan dito is through rallies, media, T V, social media, and print. Pangangampanya sa probinsya, pwede rin yon. Sundin ang campaign finance law at limitasyon sa gastusin. So ito lang ang sinasabi ko, no? <coughs> Na kahit sino, ah, wala, wala, wala kang, wala kang kailangan na dig-, na degree o karanasan sa politika, pero ang number one dito is kailangan mo ng budget. Kasi ikaw ay mang-, mangangampanya sa probinsya, gagamitin mo ang media, ang T V, ang med-, ang mass, mass media at yung print. So malaking gastos yan talaga, mga kamaster. So number three, ang proseso ito ay ang eleksyon, halalan tuwing ikalawang Lunes ng Mayo kada anim na taon. O, yan ang ano ah. Ika, kada anim na taon, yun na yung pinakasaklaw ng buong term ng isang presidente. So after nun is, um, hintayin mo yon, then after nun, pwede ka na tumakbo.
Ang may pinakamataas na boto ang mananalo. Yun lang naman eh. Yun ang pinaka number one naman. Okay? Pag inagura, pag oh, so, so pang, pang last is pag nanalo ka, sisimulan ang termino tu- tuwing June thirty, pareho, parehong taon, alas twelve ng tanghali sa harapan ng Kongreso. Ayan. Mga limitasyon sa panunungkulan. Ano, so ano nga ba yung mga limitasyon ng panunungkulan ng isang presidente, no? One and done, isang beses lang maaaring mahirang. Ah, isang beses lang pwedeng mahirang pero sa ibang bansa, no, si Donald Trump, si Donald dalawang beses na siyang naging presidente. Mm. And then, ikalawa, kapag pumasok sa po- posisyon, da- sa posisyon dahil napilitan sa pagwawagi na nakapwesto ng higit na apat na taon, hindi na maaaring tumakbo muli. Yan. Ibang mahalagang talentong kailangan ihanda. So ito yung mga skills na kailangan mo pag ikaw ay naging presidente, no? Leadership and integrity. Kakayanan na magpatu- pagtukoy ng tama, gumawa ng mahirap na desisyon at magpakita ng katapatan. Okay, so number three, communication and diplomacy. Critical sa pambansa at determinasyon na ugnayan. At syempre, ang last dito is yung net worth and yung resource. Net worth, no? So, gagamitin mo dito yung net worth, yung laki ng inyong nasakupan ng mga, gaano ba kalawak ang iyong mga kakilala. Okay? Malaking bahagi sa ang politika ang pinansyal na suporta para sa kum sa kumpanya. Okay, so nabanggit din dito ni ChatGPT bakit mahirap talaga. Bagamat mada- madaling tignan ang mga formal na kwalifikasyon, ang totoong laban ay nasa politika. Karisma, pera, suporta mula sa mga lokal na dynasties at kakayanang makakuha ng pulso ng masa. Yan, pulso ng masa, no? Yan ang number one na tina-target talaga ng mga tumatakbo sa pagka-presidente. Okay, bilang karagdagan, maraming diskusyon ngay- ngayon para mas may mahigpit ang kay criteria tulad ng educational statement, background checks at anti-dynasty law para mangailangan ito ng amendasyon sa konstitusyon. So conclusion, ano ba konklusyon natin dito? Upang maging presidente ng Pilipinas ay kailangan mo lang ay formal na kwalifikasyon, edad, residency, literacy, marunong magbasa, marunong sumulat, citizenship at kakayanang bumoto. Okay? Tapos i-file mo ang iyong kandidatura, magsagawa ng lehitimong kumpanya, at siyempre kailangan mong manalo sa halalan. At pag ikaw ay nanalo, meron kang anim na taon. At one time lamang yon. So, hindi ka na pwedeng maging presidente once na ikaw ay naging presidente ng Pilipinas, no? So, sa termino mo ay meron kang anim na taon. Pero tandaan, ang tagumpay sa politika ay hindi lang sa batas. Ito ay tungkol sa inspirasyon, liderato, karapatan at taktikal na pakikipaglaban sa arena ng politika. Okay, magandang pangarap ba 'to? Siyempre napakaganda, no? Siksik, siksik mo ang determinasyon, plano at suporta. Makikita mo rin ang iyong mararating. So yun mga kamaster, no? So yun yung ating natalakay kung paano ang pag-file o paano nga ba maging presidente ng ah, buong Pilipinas. So alam na natin yon. So by the way, kung gusto nyo ng ganitong mga klaseng topic, ako lang si Bert Fortea and salamat sa inyong suporta. Bye-bye!